Hi guys! Nandito ulit tayo sa bundok. Kami mag-harvest ng rambutan ulit. Ang daming bunga ng rambutan guys. Andyan sila. Oh. Napuputol na yung mga sanga ng rambutan. Kaka ano, sa sobrang dami ng bunga. Ayan guys, oh. O M G, ang dami. May bunga ng lansones doon. Isa lang. Isang ano lang. Doon sa taas. May mga lansones din dito guys. Kaso nga lang unti ang bunga. Ayan ang rambutan. Namumutiktik sa bunga. Namumutiktik ang bunga nila. Hindi na nga pinapansin ang mga rambutan dito sa sobrang dami. Ayan, mag magsusungkit tayo. Ay, bangin yan. Babagsakan, bangin.
Wala ka naman ng pang
Tikman ko lang to. Pag
Tikman
panungkit
hindi matamis,
mo.
mo, de.
sa iba.
Tikman mo kung matamis. Pag hindi matamis, sa iba tayo, madami pa naman eh. Babagsakan yung bangin. O M G! Sungkitin mo. Ayan, nakuha na. Tikim.
Kawawa yun oh.
Kawawa nga eh, no? Nagtanda ano na. Ipapa, ikaw na lang <laughs> magpapakyaw doon.
Ay, wala kang bibili.
Patingin.
Tukulapin ko.
Oh, kaklapin. Huwag nga, no? Sarap. Sungkitin mo nga yan. <laughs> Lansones.
Lamok.
Hmm.
Diyan tayo kukuha. Matamis na.
Kung nga matamis nga.
Mm.
Susungkitin yung lansones.
Ayan.
Ah.
Pati dito pa, me, oh!
Ayan na. Oops!
Mm.
Hoy!
Dito pa.
Nagkanda ano. Basag-basag na. Guys, oh.
Nahulog isa.
Hinog na to?
Mm.
Meron pa doon.
Oh. Ang plastic mo. Ang kukulit ng lamok.
Hmm, plastic. Mga ano yan eh. Walang makain kaya makukulit yung lamok. Hmm. Meron pa doon lansones di oh. Nakita mo yan? Bunga. Kukunin yung lansones.
Yung isa.
Oh, po, nandun na.
Andito pa sa akin eh.
Ito. Kain tayo guys.
Oh, nandun eh.
Sarap talaga dito sa bundok, no?
Ayun, mataas. Wow!
Ay, nako. Pumunta na ng bangin.
Pumunta ng banginde. <laughs> Nakikita yung puwet. Do.
Hmm.
<laughs>
Ito, daddy, mayroon dito, oh.
Doon.
Ayun pa. Ito, guys, oh. Wow, lansones.
Ang galing niya mag-catch, no?
Ang galing. Ano? Buo?
Hmm.
Wow! <laughs> Hmm.
Lagyan natin doon sa plastic. Oy, meron isa.
Nag-harvest ng lansones at saka rambutan. Ayun, dami pa dun.
Ang dami pa doon.
Mm.
Doon, dami pa doon. Gusto ko.
Maghahanap pa si daddy ng lansones. Ayun, may mga lansones pa nga doon. Maghahanap pa si daddy. Oops!
Ay, sala.
Sala! Hindi mo na-catch? Ah!
Ano na?
Wala na. <laughs> Nagkanda, ano na. Ayun, meron dyan. Oh, wait lang, ako nang kukuha niyan. Nasa baba. <laughs> Dadalawa nga lang. <laughs> Hero! O M G! <laughs>
Patingin na.
Ay, ito oh.
Ta?
Oh. Oh, di ba? <laughs> Dalawa nga lang. Uy, dito, mas mababa dito, daddy, ang ano, rambutan.
Ano bali ah.
Kaya nga,
Pag sa bali, pangit na yung lasa.
pag nabali, kagabi lang yan nabali. Baka kagabi lang yan nabali, di ba?
Ito.
Kagahapon hindi.
Uy, may isa.
Oo nga, no.
Isa lang doon, me.
Dami dyan sa taas, guys, ang mga rambutan.
Isa lang doon. Isa.
Wala na bang lansones dyan? <laughs> Hindi kasi namunga, konti lang bunga ng lansones. Sayang. May bunga dyan?
Hmm.
Lansones?
Hindi. Ay, hindi abot.
Hindi abot. Kailangan mo yung ano, umakyat. Hayaan mo na kung hindi abot.
Taas. Hindi na lang. Yung ano na. Yung kinuha natin kahapon.
Tara. <laughs> Ano?
Punta ka na. Punta ka na dito. Ang ginagawa ni Daddy.
Pinupulot yung lansones. Tamis ng lansones, ano? Oh, may ano pa dyan, oh. Santol na nahulog. Laki.
Ah, mabuhay.
Ha?
Ayun, buhay.
Alin? Yung akasya?
Hmm, dito.
Kumain.
Ayan. Ito, guys. Ang aming nakuha.
Mainit?
Hmm.
Ano, buhay? May buhay!
Buhay.
Nadiligan ng ulan!
Hmm. Kunti pa lang.
Diligan niya ng ulan.
Ayan, guys. Akyat pa tayo. Matataas yung mga rambutan doon. Maghahanap tayo ng mababa. Marami dyan mababa. Yung dalawa. Pagod umakyat.
Pagod.
Oh. O M G. May lansones to. Oh. Walang bunga. Baka may ahas na yan dyan, no? No.
Ito, bago pa lang.
Alin? Ayun, nabuhay yung akasya mo dyan.
Buhay nga lang.
Tinanim na akasya. Diyan ka lang? Ayan, kukuha kaming lansones.
Ito, malaking buhay.
Ayan guys.